Hi, magandang araw sa inyong lahat. Pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa question ng isang subscriber natin na sabi niya, nakapagpasa na sila ng position paper. Tapos one year na wala pa rin update sa kanilang abogado. And then, nag-reach out naman sila dun sa lawyer nila. Tapos, chinek nila online, ang status ng kaso nila ay uh, disposed. <clears throat> Ano daw ba ang dapat nilang gawin? Well, itong mga ganitong kaso kasi, uh, sa level, sa level ng labor arbiter, ano yan eh, um, they actually only have thirty days under the law, no, to resolve yung mga kaso na submitted na for decision. Yun nga lang, siyempre in practice, uh, hindi naman talaga nasusunod yung thirty days na yan. Kaya ang nangyayari, minsan, experience ko lang ha, inaabot ng mga three to four months or even longer pa nga sa ibang uh, sitwasyon yung uh, decision ng uh, labor arbiter. However, uh, itong one year niya, parang sobrang matagal na to, no? Ang patunay pa na ito ay malamang may decision na is yung uh, nakatag sa system na disposed na yung kanilang kaso. So it all boils down to how you communicate with your lawyer. Kasi kapag tayo ay may kaso sa labor at tayo ay represented ng ating lawyer o may dala tayong abogado or tinutulungan tayo ng isang abogado na siya ang nag-appear, sa rules ng N L R C kasi, twenty eleven N L R C, N L R C Rules of Procedure, yung notices ng uh, kalaba ng uh, decision, ipapadala sa abogado. Although bibigyan ng copy si, si litigant, complainant man yan o respondent, pero yung period for purposes of computing yung mga remedies like appeal, motion for reconsideration, or yung uh, sixty-day period to file the petition for certiorari or P F C, counted yan from the time na natanggap nila yung attorney yung uh, decision, resolution na, oh, ng, ng uh, or judgment, no, ng uh, Labor Tribunal. So in this case, uh, hindi rin nakikip, hindi nag-update sa kanila yung abogado nila. Um, ang lawyer kasi may Bound kasi yan sa ethics, no? To perform yung kanyang uh, services the best uh, possible way he can, you know. So, nililayman's term ko lang para hindi ganun ka-technical. So ngayon, kapag may mga ganyang uh, kailangan i-update, dapat nakakausap niyo yung kliyente niya. Nonetheless, uh, ito nga yung sinasabi ko sa mga videos na there are things na hindi mo na minsan makontrol. Alangan namang puntahan mo yung abogado mo at bugbugin mo. So what you can do actually, may remedy ka naman. Punta ka sa N L R C office, humingi ka na ng copy, no? Uh, nakita mo disposed, sabihin mo, ma'am, uh, party ako din sa kaso, no? Uh, ako yung complainant, nakita ko dispose na yung kaso namin, pero wala pa naman nakarating na decision sa akin and it's been one year. Pwede ho ba akong kumuha ng copy? Bibigyan ka ng copy ng N L R C ng decision. Okay? So I hope na yung decision na nakuha mo is just uh, fresh, hindi ka pa nalipasan ng, uh, ng uh, appeal period kung kailangan mo i-appeal yan, yung prescriptive period, kasi uh, kung one year na baka mamaya meron na palang decision na hindi mo lang natanggap or hindi, hindi ka lang na-furnish ng copy. So, i-two-prong approach mo na, you can talk to the lawyer, uh, tingnan mo, tanungin mo siya kung anong uh, nangyayari, bakit di mo siya makakausap, hindi siya nag-reach out, uh, hindi siya sumasagot sa iyo kahit nag-reach out ka sa kanya. And then you go to the N L R C office itself para kumuha ng copy. So ganun lang yun guys, uh, maging masigasig tayo sa paghawak ng kaso, sa pag uh, move forward ng ating mga kaso, uh, kasi at the end of the day, uh, kaso natin yan, ano? Bound tayo sa kung anong ginagawa ng abogado natin. So I hope you learned something from this video, and if there's anything more na gusto niyo ma-clarify, then drop me a comment, no? And then uh, share this video if you find this helpful, especially to your friends, no? Your, your, your colleagues in the workplace, your managers, or any person you think may benefit from the information that uh, I just shared. With that, I hope to see you in my next video. Thank you and God bless.